Pinapaararo namin, mga kadugo. Ang tawag sa Ilocano is pakiki. Itong mga tanim na kamote. Ayan, mga kadugo. Nini, tsagan. Ganyan, mga kadugo. Para malinisan yung gitna niya. Tapos nang mapakikyan, mga kadugo, itong tanim namin na kamote. Kaya lang dito banda, madamo. <laughs> Kailangan palinisan. Itong dalawang span, madamo, mga kadugo. Pero itong isa, ito, hindi madamo kasi maraming beses na naararo ito, mga kadugo, ng traktor. Pati itong tanim namin na mais na maliliit na puting mais, mga kadugo, ay pinaararo na din namin yung gitna niya. Ayan, oh. Sinabay na namin ang pag-aabono, mga kadugo, para matabunan yung ia-apply na abono. Second application na itong abono niya ngayon, mga kadugo. Kasi inano namin, binasalan namin nung tinanim namin. Malapit nang matapos yung nag-abono, mabilis, mga kadugo. Yung pinsan ko. <clears throat> Tapos nang applyan ng abono, mga kadugo, lahat. Ayan. Ilang 1, 2, 3, anim na tudling na lang ang hindi pa naaararo sa gitna.
Ayan, mga kadugo. Thank you, Lord. So, hanggang dito na lamang, mga kadugo, ang aking vlog sa umagang ito. Keep safe always, mga kadugo kong minamahal. Dugong Pilipino saan mang sulok ng mundo. At lagi nating tatandaan, mahal na mahal tayo ng Diyos. Hindi niya tayo pababayaan. Maniwala, ngayon kalatan, magmagnakton. Magtiwala, umasa, at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. And I love you too with the love of our God. Bye-bye.